Half grilled po. Sarap ng half grilled. Pangalawang
So for today's video nga guys, gagawa nga kami ni Geraldine ngayon ng chicken pastil na ilalagay namin sa jar. Pero dahil marami nga kaming customer ngayon, syempre hindi tuloy-tuloy yung paggawa nga namin. Kailangan muna naming servan yung mga umu-order nga sa amin ng mga customer na gusto nga kumain. Kaya yung una nga muna namin ginawa dun sa chicken breast, pinakuluan muna namin siya sa pressure cooker. So yun, every time nga na magpapakulo nga kami ng mga kung ano-anong mga meat, ginagamitan na nga namin siya ng pressure cooker para nga mas mabilis nga at yun, nakaka-less din kasi siya sa gas. So yun nga, habang wala nga ulit kaming customer, ginisa na nga ni Geraldine yung pastil nga namin. So yun, niluto na niya. Then nung nagkaroon nga ng customer, nirest nga ulit nga namin siya. So yun, konti lang nga muna yung ginawa nga namin, pang limang jar nga muna siya. Maya-maya nga meron nga umorder nga ng takoyaki, kaya sabi ko nga kay Geraldine, gumawa nga siya. Alam niyo ba, kapag ako nga lang nga mag-isa dito at wala pa nga akong kasama, wala pa akong makakatulong dito sa kusina, minsan natatanggihan ko nga yung customer na bigyan nga kasi nga medyo mahirap nga yung preparation nga nito, medyo matagal. Lalo na nga kapag ka meron nga kasabay na rice meal. Kasi ito nga titimplahin pa nga yung mixture niya. So yun, medyo matagal nga yung preparation. Bukod pa nga doon, yung isang timplahan nga ng mixture nga nito, kailangan nga maka at least tatlong order para hindi nga mai-stock yung ginawa nga naming butter kasi hindi naman kasi ganun din kadalas yung bumibili nga ng takoyaki. Dahil nga madami nga kaming product na pwede nga orderin nga ng mga customer. So yun nga, kapag ka nakapagtimpla na nga kami ng butter nga nito, inaalok ko din talaga siya para nga hindi siya masira. So yun, awa naman ng Diyos, hindi pa naman kami nasisiraan nga ng butter nito or nai-stockan. Kasi nga nabibili naman din siya at kailangan din talaga ng sales stock sa mga customer nga namin na pumapasok nga dito para nga kumain. Meron din nga kaming regular customer dito na kumakain nga ng chicken biryani. So yun, may bit-bit nga siyang mga kaibigan. At first time nga kakain nga dito, una sinubukan nila yung chicken biryani, then nasarapan nga sila kaya umorder ulit sila ng beef biryani. Yun, tag-iisa nga ulit sila. Kaya tuwang-tuwa nga kami ni Geraldine, bukod pa nga doon, nagpa-take out pa nga sila ng dalawang chicken biryani. So yun, sabi nga nila sa akin, masarap nga daw, lalo na nga yung tomato salsa. Kaya nag-request nga sila sa akin na kung pwede nga daw pa-free naman ako ng tomato salsa kasi nga marami naman silang nabili. Kasi may add-ons talaga na 10 pesos yung tomato salsa nga namin. At naglagay na nga kami ng free dun sa in-order nga nila na take out. Finally, mga 11 PM naman, wala na nga masyadong pumapasok ng mga customer kaya nakapag-focus na nga kami ni Geraldine sa ginagawa nga naming chicken pastil. So ito nga, kaya nga namin naisip na gumawa nga ng pastil sa jar kasi meron kaming mga customer dito na bumibili nga na pastil lang at wala ngang kanin. So dahil nga nasubukan na nga namin na ilagay nga to sa jar, itatry ko na din nga tong i-resell. So ito nga, iipunin nga muna namin yung mga orders para fresh naman naming ma-serve sa mga gusto ngang bumili. So yun, sa mga gusto ngang mag-resell at gusto ngang kumita kahit papaano, pwede nga kayo mag-message sa Facebook page nga namin na NSP Biryani at iba pa for more information. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and Babush!